Di bukas na, ano, linggo, no? Bukas na natin ka tayo gulay. Ay, di pa wala bukas.
Iniwanan ko pala si Pochi doon. Iniwan ko pala si Pochi doon, sumunod. <laughs> Naiwan si Pochi. Unlimited yung tubig. Walang metro.
Dito kaya dito. Dito na, ang ganda ng upo ko ito. Hindi mo kuha to, no?
Wala, mantika.
Ha?
Mantika.
Hindi, payurin mo. Walang payurin. Bakit ang tingin mo sa akin?
Pagudan?
Payurin mo na. Ikaw nang bahala dito. YouTube ko kami.
Hoy!
Pochi!
Ano,
Ay, Pochi, mama! Ay, Pochi, mama!
Hey.
Dumangog ko nga dyan.
Tara. Bay, dali mo na sundang ito, bay.
Tingnan, tingnan natin kung pwede na sa, sa probinsya si Sherwin.
Gitna mo, gitna mo.
Oh, go.
Lakas yan.
Go. Up. Isa pa. Up. Up. <laughs> Ano, nabiyak ba? <laughs> Wala, hindi kaya. Oh, ayan, tatay, tatay, oh. Oh, ayan na, ayan na, sabaw, sabaw, sabaw. Whoop.
Inumin mo kasi.
Oh, inumin
Yan.
Ayan, ang igagata sa gabi.
Maliit pa yan.
Ayan. Puro libre yan dito. Libre nyog, libre ng gabi.
Wala. Yun ang mala malaki.
Yan ang maganda sa province.
Ay, hindi ako maiinom.
Walang binibili.
Ano
Ayan, inumin, inumin.
Matamis. Bakit may U T I ka rin?
Sige, try mo kung kaya mo. Yung lalagyan. Kuha ang lalagyan. Wala kang lalagyan. Kuha ka ng ano, plangganang maliit.
Inay. Laki.
May buwa o, Franzo.
Ha?
Buwa, ayan o. Gusto mo kainin. Ayan, nasa gitna. Ayaw. Shout out. Ayan na yung ating ano, ginagawa na. Yung kinagod na nyo, guys, si Manay Vilma. Si Lynn, nag, nag ano na ng kalan natin.
Magnanasa ko sa ano ni Ari.
Ayan, ito yung kalan natin dito sa probinsya. Ayun, yung gabi. Ayan.
Ang gugulay ng gabi.
Gugulay ng gabi si Manay. Ikaw, maluto ka, Manay.
Oo na.
Hmm. Yan si Lynn, oh. Ito yung ating ano, original na lutuan sa probinsya.
Ano Mm.
Sino nakaka-relate dyan? Yan. Ito yung typical na probinsya na yan. Yan, nagagata na si Manay. Pochi, wag ka dyan.
O, alis dyan! Ay, ito lang ng agat. Yung ay, ari ako kay naan.
<laughs> Ayan. Oh, ayan. Ganyan ang pagluto, Manay. Sinasama na dyan sa ano?
Oo.
Sa, ah, sinasama na ni Manay pala sa ano. Yan na guys, sinalang na yung ating gabi. Ayan.
Sino ang alam niyan? Ito.
Antayin na natin maluto yung masarap na gabi na niluto ni Manay. Ang bangot niyan ay ano, tinapa, dalawang piraso. Ibig sabihin ng bangot, yung parang ano yan, ano tawag doon, Manay? Pangpalasa.
Pagka, pagka yung, yung mata, yung baboy na.
Dalawang tinapa. Ayan, Manay. Lalagyan niya ng ano, baboy, konti.
Wala na, wala na, wala na. Ka, siguro.
At saka ano yan, sili. Ayan. Ito na guys, sinalang na yung ating gabi. Ayan.
Sino ang alam niyan?
Ito na guys, naluto na yung ating, ayan, gabi.
Matulog na nga. Ano ba doon?
Sarap, may sili. Kain na na.
Sira yung halo, oh.
Hello guys, tour house tayo. Ayan, nandito tayo. Ayan, ito guys yung Wisconsin.
Ito, service na kami minsan.
Matay yung lola ko, umuwi ako.
Ito guys yung sala nila. Ayan. Ito. Ano, ayan, may natutulog pa. <laughs> Ayan. Francis. May dalawang kwarto. Ayan. Etong kwarto. Ito yung ino-occupy namin. Itong kwarto na to. Ayan. Ito yung style ng bahay sa probinsya. Ayan. Meron po silang Santo Niño dito sa loob. Ayan. Ito yung isang kwarto. And meron din cabinet na kahoy. Ayan. Ito yung higaan. Higaan nila na ino-occupy namin. Ayan. Hmm. Dito tayo sa kabilang kwarto. Ito naman po ang isang kwarto. Ayan. May mga <laughs> natutulog pa rito. Ayan. Yan. Ito yung mga, andito yung mga ano nila. Mga dati pang mga picture. Ayan. Hindi ko lang alam kung nandito si R, yung asawa ko. Kasi medyo malalabo na yung picture. Ayan. Natulog pa yung aking mga pamangkin. Ito ay luma-luma na na cabinet. Ayan. Meron din silang Mama Mary dito. Ayan. Ayan, may banig. Ayan, mga sinaunang higaan, banig. Ayan. So, mga picture na luma. Ayan, so, labas tayo. Dito tayo, guys. Ayan. Mercer T V, yan. Ayan, yan. Ayan yung lumang picture ni, ni Pai. Ayan, yung papa ng asawa ko. Ayan. And then, dito tayo sa kusina. Ayan, ito. Yung kanilang lamesa. Matagal na to, yung bilog na lamesa. Matibay ito, matibay. Kasi ano to siya, oh. Oh, parang nara. Ayan, ito yung pwede parang kainan. Dito, pasok tayo sa ayan, ito guys yung dispenser.
Ito service namin minsan.
Ito guys yung dispenser. Ayan guys, ayan, may mga uling dito. Dalawang sako. Ayan. Then, ito yung lagayan. Ayan. Ayan ang gripo. Unlimited po to. Yung tubig nila, wala po itong bayad kasi galing po ito sa bundok yung tubig. Fresh from the mountain. Ayan. Ito yung kanilang ano. Then, meron itong lutuan. Ito. Ito yung lutuan nila. Ayan. Ayan yung sinauna. Then, ito. Meron silang pag, para <laughs> madalian na pagluluto. <laughs> Ayan. Meron silang gas. L P G gas. Ayan. Maraming niyog. Ilalim niya. Katambak.
Yan, di ba? Yan ang sinaunang, ano, ito po yung lutuan nila. Ayan. Ito, ito ang C R. Ayan. Ganyan lang siya, guys, yung C R. Ayan. Ayan, labas tayo. Dito yung parang, ano nila, yung pahingahan pagtapos kumain to. Ah, di ba? Ayan, nagwawalis ba ito? Walang ilaw. Ayan, dito yung mga sampayan. Ayan. May upuan din dito.
Ang laptop sa'yo na, di mo binabalik sa bag.
Tara, punta tayo bukas. Maaga. Maaga. Ako na ba si Jada?
Dila-dila man si Mentos ah. Ay! <laughs>
Sabi nga magkain daw.
Ah, hindi ka natutulog ah. Bait-bait mo ah.
Um, bait kasi si Pochi, no?
Ah.
Mabait iwanan si Pochi.
Oo.
Kaya nga, anong oras tayo pupunta doon? Dapat maaga.
Natutulog lang doon oh, sa ilalim.
Kaya nga eh.
Huwag naman.
thirty minutes.
Seven. Ha? Seven. Saan, ma?
San Juan.
Ligong-ligo pero takot maarawan.
Maraming tao doon kasi, maraming piyesta kasi.
Ngayon?
Bukas.
Babasahin kayo doon, San Juan.
Ha?
Punta nga tayo.
Ah, punta siya sa akin, nakikita niya ako eh.
Babasahin kayo.
Ah, pupunta siya sa akin. Ah.
Di maglublob na sa dagat para hindi basahin. Ano, kaya ba? Kaya na yan.
Tulugan na. Tulugan na.
Huwag mo lalagyan ng mga sunroof, mga chlorine. Huwag mo lalagyan ng mga chlorine kasi kukupas agad.
Yan, ganito ang tulugan sa probinsya. Tabi-tabi lang.
Ano mga kurtina na ano, ay yung mga... Huwag ka maglagay ng mga chlorine kasi nakupas sa mga kulay.
Bukas na naman. Maliligo ulit sa dagat. Si Pochi, ang bait.
Sabon lang.
Andito lang. <laughs> Yan, sige, ligo pa kahit umulan. Ayan. <laughs> Ay, Diyos ko day. Oh, di ba? Niligo kami nakapayong. Ah. Ah, ah, ito yung lalakarin namin. So guys, ito yung paliliguan namin. Ayan, nandito kami sa ilog. <laughs> Ay, nakapayong ako kasi umuulan. <laughs> Ayan, ang ilog. <laughs> Maulan dito guys, maulan. Ayan. Lakad tayo. Ay, Diyos ko day. Ayan. Sige lang. Ligo lang. <laughs> Ligo. Ayan. Manay, huwag ka tumalon dyan. Malalim dyan. <laughs> Ayan sila naliligo. Umuulan dito. Nasa ilog kami.
Three, two, one,
China.
Ikat mo na lang ayun.
Ayos. Ayos si Francis. Ito si Francis. Ayan, kain na na. Ulam natin ay ano, yung gabi na niluto kanina.
Ante, kumain na.
Yan, may tutong.
Ano yan? Da, la, waterproof yan.
Manay. Hindi. <laughs> Ay, si Francis.
Saan yung plato?
Kain na na. Kain muna bago ligo uli. Ito yung aming ano.
Ano
Oh.
Ang pangit ko na dyan.
<laughs>
Marami yan bangot.
Saan yung plato, ma? Meron pa? Yan!
Yan, yung buko. Buko. Ah, ang laki ng batong inapakan natin dyan. Well guys, see you on my next vlog. Yun lang. Bye-bye.